Ano ang mangyayari kung mawala ang mga tao sa Earth? Una, sa loob lamang ng ilang oras ay mamamatay ang lahat ng ilaw sa Earth. Kung walang kontrol ng tao, ang fuel sa mga power plant ay mabilis na mauubos. Ang mga solar panel ay matatakpan din ng alikabok dahilan upang hindi na ito gumana. Ang tanging source ng kuryente na maaaring magpatuloy sa paggana ng ilang sandali ay ang mga hydroelectric power plant. Ngunit kalaunan ay hihinto ang mga ito dahil sa overloading. Sa loob ng 2 hanggang 3 araw, ang mga pumps na nag-aalis ng tubig mula sa mga lungsod ay hihinto sa paggana na hahantong sa pagbaha sa maraming lugar. Pagkatapos ng 10 araw, ang mga alagang hayop sa mga tahanan at mga alagang hayop sa mga bukid ay mamamatay sa gutom. Makalipas ang isang buwan, ang cooling water sa mga nuclear power plant ay ganap na matutuyo na dahilan ng isang nuclear disaster na mas matindi pa kaysa sa Fukushima at Chernobyl. Pagkalipas ng isang taon, ang mga satellite ay apektado na rin ng kawalan ng gasolina at atmospheric drag dahil dito magsisimulang mahulog ang mga ito mula sa kanilang mga orbit ng paisa-isa. Pagkalipas ng 25 taon, dahan-dahang sasakupin ng mga halaman ang mga lungsod. Pagkatapos ng 300 taon, ang mga steel structure tulad ng mga skyscraper, tulay at tower ay babagsak dahil sa corrosion. Sa isa pang 10,000 taon, ang tanging katibayan ng existence ng tao ay ang mga ukit na bato na ating naiwan. Kung makakaligtas ang Earth sa mga pandaigdigang sakuna o epekto ng asteroid, ito ay maaaring magpatuloy na umiral para sa isa pang 100 milyong taon. Kung nagustuhan nyo ang content natin ngayon mga idol, mag-comment lang ng yes.